Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion itong post ni Dr. Rob Rances. Isinare ni Dr. Rob Rances ang Facebook reel ni Mr. Common Sense. <laughs> Title, "Ngagba na naman. AI ka ng AI," yung artificial intelligence. "AI ka ng AI, puro hambog, wala naman masasagot kung anong plano mo." <laughs> Ito, parang press conference pa nung nasa South Korea ang Pangulo. May magaling na reporter nagtanong tungkol sa AI na gagamitin sa gobyerno. Oh, ang bilis ng Pangulo na mapapag-iwanan tayo kung hindi tayo gagamit ng AI. Dapat gamitin natin yan. Nung tinanong, anong plano? Naku, nakakahiya talaga. Lutang na naman. Wala siyang naisagot na as in. <laughs> Nakakahiya ang sagot. Hindi pa daw klaro. Eh, ang bilis niyang magsabi na mapag-iwanan tayo kung hindi tayo gagamit ng AI. Wala naman palang plano. O, pakinggan natin ha.
The Marcos administration is planning to adopt artificial intelligence in the government?
As much as we can, as soon as we can. You're missing a chance if you wait. If you do not learn how to use AI in the best way and in a secure way and in a benevolent way, maiiwanan ka talaga. Eh, ang bilis ng takbo ng teknolohiya. So, that is one of my big takeaways from the APEC, this APEC, was ang daming diskusyon on the sidelines about AI.
1 minute later.
Do you plan to make any issuance that would provide government agencies guidance on how to adopt AI in their operations? And what agencies should be prioritized to adopt AI?
It's not yet clear. <laughs> Okay, what AI do you use for government? Di ba? And we have to learn, hindi pa natin alam eh.
Grabe naman.
To what extent Administration is planning to adopt artificial intelligence in the government?
Isa pa, isa pa.
As much as we can, as soon as we can.
Yan, Hambog.
You're missing a chance if you wait. If you do not learn how to use AI in the best way and in a secure way and in a benevolent way, maiiwanan ka talaga. Eh, ang bilis ng takbo ng teknolohiya. So, that is one of my big takeaways from the APEC, this APEC, was ang daming diskusyon on the sidelines about AI.
1 minute later.
Do you plan to make any issuance that would provide government agencies guidance on how to adopt AI in their operations?
Yan na.
And what agencies should be prioritized to adopt AI?
It's not yet clear. Okay, what AI do you use for government? Di ba? And we have to learn, hindi pa natin alam eh.
Ano ba yan? Sinabi niya na, sabi niya, dapat gumamit na tayo ng AI dahil mapag-iwanan na tayo. Kung ako ang sasagot noon, na yun nga, siguro nagiging honest lang siya na hindi pa siya nakapaghanda. Wala lang, idea lang. Ito na siguro yung sinasabi niya na idea. We have a lot of ideas to ponder upon and act upon. Eh di sabi niya, okay, maghintay lang kayo. Dahil pagdating ko sa Manila, tawag ako ng cabinet meeting, pag-usapan namin yan, priority yan na gamitin ng AI. Oh, di, ayos ang sagot. Ay, yung sagot niya, <laughs> it's not yet clear, hindi pa namin alam. Anong klaseng? Kaya nga, ito ang parang ayaw daw niya ng ganyang interview na walang advance question kasi nga, ang sagot niya kung minsan malayo. <laughs> Ano ba naman tong ating presidente? Meron pa akong napapanood. High school lang yung nagtanong eh. Tungkol sa agriculture ang tanong, paano ma-encourage ang mga kabataan na mag-focus sa agriculture kasi puros mga matatanda na lang ang naiwan sa farm. Ang mga kabataan walang hilig sa agriculture. Pumupunta na lang sa syudad. Anong magandang gawin para ma-encourage ang kabataan? Nako, ang sagot niya, napakalayo. Ano bang sagot niya? Para bang modern technology na naman ang sinasabi niya. <laughs> Ang layo ng sagot. So, mahina talaga siya pag ano, yung mga ganyang questions na extemporaneous bang tawag noon? Yung biglang tanong, sasagot siya. Malayo, mahina siya talaga. Hindi ko akalain na maging kasi nung kampanyahan, ang gaganda naman ng mga sagot niya. But yun pala, yung mga interview niya noon, may mga advanced questions. Hindi siya pumapayag na mag-appear sa mga debate or media interview noon na walang advanced question. So ngayon na nakikita na natin ang tunay na kakayahan ng ating Pangulo sa kanyang pag-iisip. <laughs> Ano pa yung mga sabi niya na katatanim lang, nag-ani na. <laughs> Nagtanim kami ng bigas. Mga ganun ba? <laughs> May mga pronouncement siya na parang hindi napapag-isipan, basta na lang lumalabas sa bunganga <laughs> na ano, magbasa lang ako sa mga comments. <laughs> Angel Steps. The answer is simple. To what extent does the government adopt AI? First, AI can be adopted through automations, especially with processing government documents. No need to fall in long, long line and spend whole day of processing by simply going online to process documents, get AI to analyze and scrutinize documents and process automation to follow up. Oo nga naman. Kasi nga, grabe ng technology ngayon. Nakakagawa nga ng AI na fake. Ako nga, nabiktima na rin ako ng AI. <laughs> Biglang may lumabas na video ko, parang nag-endorse ako ng isang gamot. <laughs> Ako yung nagsasalita. Ganon kagaling ng AI. So, dapat nga lang, and in fairness, ano, ang ombudsman, na narinig ko, nabasa kong post, si Ombudsman Remulla, sinisimulan na nilang gamitin ang AI para mapabilis ang investigasyon. Yon ang tama. So sana naman, hindi gamitin ang AI para lalong madiin ang mga Duterte. So, magagamit natin talaga ang AI for our advantage basta lang yung planuhin, pag-usapan mabuti. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Taga namog sin.
Ginoo nga ani og sa naghatag sa sin, salamat kayo.
Ug karon mao na dayon ni ang atop sa natagaan namo og yero. Mga sako gipang kunan rang dayon og habol. Mao na ni ang ilang atop. Ug karon mag-atop na ni sila.
Hay taga nga da bawa.
Ito naman na yun si Kuya.
Salamat sa Ginoo og sa tawo nga nagtabang ani og salamat tungod sa iya 7 na ka tuig ning akong sinaya pa gyud na pulian. Salamat kayo.
Lagi. So 7 na katuig ya bago pa ka nakapuli og atop. sa imong balay.
Oh, bago pa gyud na. 7 na ka tuig kaya pa gyud na napulian.
Ngano man niya sa kadugayon na wala ka nakapuli og atop? Yero.
Wala lagi, wala may kuan. Walay budget.
Unsa diay imong trabaho?
Kuan ra, umara.
Uma.
Igo-igo ra man, wala naman pangonsumo, di na gyud ka budgetan ang kuan gyud.
Atop.
Atop.
Lagi. So pila na diay imong edad?
Kuan na 30.
Ang imong anak pila ka buok?
Tulo.
Tulo ka buok. So naga-eskwela na sila.
Oh, ang isa, ang duha wala pa.
So salamat kayo ya.
Oh, salamat pod.
Salamat kaayo.